Akala ko
Binibenta na, oh.
Ayoko nga.
Wala, pwede palang maligo dito, oh.
Pwede na tayo pumasok, diba?
Dito ba?
Hintayin mo natin si Kuya.
Ba, hindi niyo alam.
Init. Ito kaya?
Ito daw. Oo.
Oh, yan daw. Pasok na tayo.
Pasok na tayo. Tayo. Ay,
Oh, come on.
Sabi nila, mag-jump daw kayo. Kailangan.
Uy, mag-ingat kayo ha pag mag-ano sa loob.
Hindi talaga mawala sa Pinoy ang vape. Check in. Come on.
Oy.
Keep up your slippers, ha?
Okay, kuha nga, be.
Be! Pakuha, be. Thank you.
Oh. School yan, school.
Oh, akala ko walang scuba diving sa Singapore.
Automatic, automatic. Okay.
Thank you po.
Okay, now.
Dinala mo yung ano?
Meron ate,
Uy, slipper, pick up slipper.
Shoes. Pasok na.
Dito sa may
Pasok. Wala ni King.
Mga walang tsinelas.
Okay.
Ay! Binasa niya. Uy! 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 Nakuha niya. Akala ko. Ay, sorry, sorry. Akala ko. Ay!
Minuto ba?
Ah, sa akin, fifteen.
Sorry.
Uy, kuha sa
Oras yung mawawala, ha?
Ay, hindi, hindi.
Hindi, oras yung mawawala.
Ito kasi umupo siya. Kaya sabi ko,
Mababawasan yung oras natin.
Hindi na Kawawa naman tayo.
Hindi na siya Kasi ano, kailangan mo may time.
Asa na ba sila?
Dapat umalis siya doon. Ito ang may oras, dapat dito siya.
Take off your shoes, guys.
Oo, bakit priority niya yung sa kalang?
Take off your shoes, please.
Oh, kailangan pala.
Priority siya sa kalang.
Yes.
Wala.
Asa naman si Cords?
Asa naman si...
Mababawasan kasi yung oras natin.
Pasok na po kayo sa loob, ah, malamig.
Ay, pagkain natin sa loob.
Asa bag na to, Chris?
Yung mga nakatanggal ng tsinelas, pumasok na.
Take off your shoes and Hello po na, Rebe.
Ah, sunduin ko na lang.
Wag mo nang sunduin. Wag mo nang sunduin. Tara na.
Huwag mo
Kaya naman eh. Kaya naman eh.
Papuntahin na siya dito.
Tapos sa mga yate-yate.
Hindi siya makakapasok.
Ah, hindi siya makakapasok.
Hindi daw siya makakapasok.
Hindi ka na makakapasok.
Sabi ni Kuya.
Ay, ang sarap dito. Malamig na.
Kasi kaya dapat ano, one hour pa lang dito na.
Oh, dapat twelve.
Dapat may
Mag-Filipino time.
Condition yan eh.
Kasi may oras
natin.
Pag nandiyan na siya, sunduin ko na siya.
Ang aga man yan yung lumabas kayo ng umaga.
Andun man siya sa kalang.
Ang aga niya lumabas. Ang aga, ang aga niya lumabas tapos ngayon
Hello, Philippines.
Bago ang mga hambugera.
May party kasi siya sa
May phone!
Kahit saan.